And mayroon pala tayo ditong atay ng manok, sibuyas, sili, rino, at saka mayonnaise. Yan, may mayonnaise tayo dito. Tsaka sili, apat na piraso lang palang sili. Tsaka sibuyas dalawa. Tsaka atay ng lalagyan natin siya ng konting harina para hindi siya masebo prituhin, pirituhin. Yan, pagkatapos natin lagyan siya ng harina eh, siyempre, imimix naman natin siya. Para hindi lang siya tumalamsik at hindi lang siya masebe, masebo pag pinirito. Ngayon, maglalagay tayo ng mantika sa kawali. Tapos, ipipirito natin yung atay. Guys, natalamsik at natalamsik pa rin kahit may harina na. Matalamsik siyang pirituhin. Yan, meron tayo dito. Ayan, napirito na pala natin yung ating atay. Hindi ko na pinakita kung paano pinirito. Pero pinirito na natin kasi matalamsik. Ngayon, meron tayo ditong sili at sibuyas. Yan, nahiwa ko na pala yung atay natin. Hiniwa ko lang siya na maliliit. Then, hiniwa ko na rin naman yung ating sili at sibuyas. Ngayon, isasali na natin. Isasali na natin siya sa hiniwa nating atay. Yan, pagkasali natin, syempre, mimix lang natin yan. Uh, naglagay na pala ako ng rino sa pinggan. Yan, naglagay na ako ng rino sa mangkok. Then, nilagyan ko na rin siya ng mayonnaise. Pagkatapos, nilagyan ko siya ng konting toyo. At konti rin paminta.
Then, naglagay din pala ako dyan ng kalamansi or sintunis. Apat na piraso lang yan. Then, imimix natin. Naglagay din ako dyan ng konti lang na sugar bago natin i-mix. Yan, pagkatapos i pagkatapos natin paghalo-haloin, isasali na natin sa atay. Yan, isasali na natin siya sa atay. Pagkatapos, imimix natin siya.